Samantala, iginiit ni dating Pangulong Duterte na hindi malabong magkaroon siya ng 5 billion sa kanyang bank account dahil sa negosyo ng kanyang asawa at ang kanyang sahod. Ito ay matapos questionin ni dating Senador Antonio Trillanes sa pagdinig ng House Quadcom ang 5 billion pesos, 5 billion pesos na laman ng bank account ni Duterte na iniugnay nito na umano'y may kaugnayan sa illegal drugs.
Lahat ng trabaho, lahat ng hirap, hanggang bago ako nag-retire sa politics. Do you think I cannot accumulate even 5 billion? Sa negosyo ng asawa ko, pati ang sweldo ko, mababa naman siguro ang pagtingin ninyo kung inutil kami na basta na lang maghihingi kami ng pera sa tao. Eh, siyempre sir, may negosyo ang asawa ko, both the first and the second, puro mayaman yan sila.
Thank you. Thank you, Mr. President.
Marunong magnegosyo eh.
Mr. Chairman.
Plus sweldo ko malaki. Eh, sir,
Sagot naman ng dating Senador Trillanes, kung mayroon naman palang 5 bilyong pisong sa bangko ang dating Pangulo, bakit sinasabi nitong wala siyang pamasahe papunta sa hearing?
But before that, isasabihin ko lang, nung una wala daw pamasahe, pero ngayon mayaman daw. Pero just para lang ma-record. But dito po, doon sa video, nung una, nung nilabas ko yon nung araw, ando doon yung mga dates, dinideny po nila. Pero nung when nag-deposit, nakakuha kami ng mga deposit slips, eventually, in a press conference by the media, inamin niya that sa totoo yung mga accounts.
Si Senator Antonio Trillanes. Oh, so hindi ko napanood yung parting yun, ha, Yuel, ha. So inamin niya na may 5 billion, billion sa bank account, sa bangko. Aba, eh, baka tanungin siya, anong negosyo? Oh, sino-sino at anong negosyo? At may taxes bang binayaran yan? Naku, baka lalong mabaon, ano? 5 billion pesos sa bangko. Mario Joseph, nakakalula yun, ah.